Peace talk sa pagitan ng mga rebeldeng komunista, malaki ang benepisyo sa bansa. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Iniisa-isa ng Administrasyong Marcos ang mga benepisyo ng peace agreement sa mga rebeldeng komunista sa kanayunan at mga local government units. Ayon kay Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Assistant Secretary Wilben Mayor na may malaking socio-economic benefits ng isang kasunduan sa kapayapaan sa pagitan ng gobyerno at ng mga rebelde. Binanggit ni Mayor ang kamakailang kasunduang pangkapayapaan sa mga Muslim separatist sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na aniya ay nagresulta sa matinding pagbaha ng poverty incidents sa rehiyon. Ang kasalukuyang mga gusot tulad ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia, pati na rin ang opensiba ng Israel laban sa militanteng grupong Hamas ay nagresulta sa mga sakuna na pagkalugi sa magkabilang panig. Samantala, hinimok ni Mayor na suportahan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, gayon din ang publiko sa nagaganap na peace talks sa pagitan ng gobyerno at National Democratic Front of the Philippines. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.